Kung may mga nanonood dyan ng mga may-ari ng hotel at may-ari ng mga condominium, maniwala kayo sa hindi, napakamura na nagastos dito. Baka lahat ng ito, katumbas lang na isang imported na gym equipment. Magandang araw po, Police CRP, Gym Depot. So, meron naman tayong another proof of completion, pero ito, nakaka-proud itong proof of completion na to. Kasi, alam niyo yun na nakakailang deliveries na tayo sa mga hotel, ilang deliveries sa condominium. So ito, ganon, sa condominium natin to i-deliver. Sa Winland Condominium sa may Quezon City. So ito, nakaka-proud kasi alam mo yon na usually, pag pupunta ka sa mga hotel, makakapunta ka sa mga condominium, ang makikita mo doon mga imported na gym equipment. Pero alam nyo, lately, lalo na ngayon na nagbabago na yung design ng mga gamit natin, very, very competitive na po tayo sa mga imported na gym equipment na maski yung mga hotel, maski yung mga condominium, napapansin na tayo. So, very, very competitive tayo. So ngayon, ang kagandahan kasi nito, kung hindi na nalalayo sa isang imported gym equipment yung gamit natin, bakit ka pa bibili na imported? Eh, yung imported napakamahal. So, kung ikaw bilang negosyante, nabanggit ko yan, importante sa atin yung return of investment. Kailan babalik ngayon yung puhunan mo? Kapag nag-invest ka sa mga ganitong klaseng equipment. So anyway, pakita natin isa-isa yung mga order ng Winland building. So ito kasi kalimitan sa ano, sa mga, <laughs> yun na napuntahan ko ng mga hotel tsaka condominium, yung mga equipment nila very, very limited sa mga magagawa. Pero ito hindi. Ito, yung order nila is super rack na selectorized. So dito sa right side na to, may lat pull down to. Sa unahan, may squat rack. Sa kaliwa is may kalahati ng crossover. So tatlong tao to. Tatlong tao ang makakagamit sabay-sabay. So pwede may gumagamit dito sa kaliwa, sa unahan, at sa kanan. Bukod pa doon, dahil may adjustable utility bench sila, pwede ka rin mag-flat, incline, decline, at shoulder press dito sa unahan na to. So makikita nyo over 50 exercises yung magagawa nito. So another order nila is reverse flies with pec deck. So ito, very, very basic to sa lahat ng mga gym. So ang ginawa naman natin dito sa equipment na to, ginawa natin multifunctional. So ito, pag naka-reverse flies na position siya ngayon, pang ano to, pang rear delts. Tapos, pwede mo rin na gawing pang chest exercise to, pec flies.
So sa unahan, pec flies naman siya. Ngayon, kung tinatanong mo gaano katibay ito, aba naku, baka di nyo pala papanood yung video ni Baki at saka ni Kifiman na tinesting natin to kung gaano kabigat. So ito, kakatibay. Dito, nakasagad na, nakatuntong pa si Kifiman. Sobrang tibay. Then, again, isa pang order nila is yung flat na nagagawang incline. So ito, sa incline position, pwede mong i-adjust para maging flat. So pwedeng gawin dito is flat bench press at incline bench press. Tapos ito, ang pogi. Fixed barbell. So tayo may 5 to 80 pounds tayo na 5 to 100 pounds na ano na fixed barbell. So kita nyo ito, hindi na tayo ano, hindi na nakakahiya mag-compete do sa mga imported na mga gym equipment. Tapos ang kagandahan nito, kung may mga nanonood dyan ng mga may-ari ng hotel at may-ari ng mga condominium, maniwala't kayo sa hindi, napakamura na nagastos dito. Baka lahat ng ito, katumbas lang na isang imported na gym equipment. So saan ka pa? Isipin mo, yung halaga nito na napakamura, tapos ilang tao makakagamit, tapos para kang may isang mini gym na talaga. Unlike dun sa ibang mga hotel or condominium na nilagyan lang na ng gamit para may matawag na gym. Pero ito, very, very competitive na to. So nagpapasalamat tayo sa mga kagaya ni Winland Corporation na nagtitiwala sa atin, nagtitiwala sa mga gawang Pilipino, at nagtitiwala sa Gym Depot. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.